Ay, charang. Mayong hapon. Liwat. Kapili kami, guys, sa amon nga utan. Ay, amon ini, guys, nga adobohon. Para naton ini. Uy.
Ay,
ay, chay.
Ay, nagsulay-sulay.
Piliin. Ay. Di ano mo na imo ya, Chay, hindi mo na ya, Chay, mausod.
Ha?
Imo bala nga, ano? Imo bala, eh. Imo bala nga, mabugkos mo na ya. Ako hindi ko mabugkos. Ay. Kaina bala sang aga, naanhan ko di, Chay, oh. Gapungko ko di bala kaina sang aga, pati katugnaw kang hangin, no?
Amo na ni siya, guys. Dapwahan na ni namon karon, guys. Kag amo pagluto sang adobo. <clears throat> Di ba? Ha? Ara si mudra namon, no? Chay. Hi. <laughs> Mayong hapon.
Mayong hapon.
Gapiuro namon. <clears throat> Amo lang ni, guys, amon sud-an diri, guys, sa bukid, sapat na. Oh, di ba? Woohoo. <coughs> Gaulan, guys. Gaulan diri sa amon. Gaulan. Ari kami ni Mother sa kamalig. Diri kami, guys. Nagligad to bala, Chay, ang ginkuha ko to bala, Chay, nga ano, nga gabi, ginhatag mo, padala mo sa mga gi-adobo ko to. Gi-adobo ko, adobo to ni Mama. <clears throat> Ito, nami, ay, kadamo ka man. Diba, guys? Sin-o ang nagakaon sini? Bal-an ninyo, guys, ang mga amo sini, guys, nga utan nga makuha mo bisan diin lang nga parte sang <clears throat> talamnan, guys. Kadako, guys, ang iya sini nga kuan sa lawas, kapin pa kung hangover ikaw, guys. Na bala nag-inom ka sa gab-i, <coughs> tapos daw kulang ka sa tulog. Nami ni siya, guys, nga ilapwahan mo, guys. Tapos imo lang siya nga isabawan gamay. Butangan mo siya sang mga panakot bombay, ahos, luy-a, gamay nga kahang. Kag pagkatapos, butangan mo sang paaslom ang sabaw. Kag among higupon, guys. As in, nga makabulig siya, guys, para maumpawan ikaw sa imo nga hangover. Amo na sa mga may hangover dira. Kung gusto nyo nga pagkaaga, guys, magmayo ang pamatyag ninyo. Sa gab-i pa lang daan, or before pa lang kamo mag-inom, guys, panguha na kamo sini. Ang tawag sini, guys, nga utan, ring, udag. Udag ni siya, guys. Ini siya, guys, nga udag, hindi mo siya kinahanglan itanom kay basta may tubi-tubi lang sa part sa talamnan, sa sapa, makita mo gid ni siya, guys. Kag hindi ni siya hilo, ay, excuse me lang. Ang kinahanglan mo lang sini sa iya, nga magluto ka sini sa iya, hindi ka lang magsige sang lugay, hindi mo na pagsigihon sang, amo na yang pagpati namon, guys, ha. <coughs> Para hindi siya mangagat.
Hindi siya makaintindi sang kagat nga term nga ginahambal ko. Ang mga taga-uma lang man na, guys, para hindi siya mangagat kung kaunon na, guys. Ang term sang iban. Kay <clears throat> once nga hindi ka sini makahibalo magluto, may ara ka gid man gamay nga mabatyagan sa imo dila. Pero kung pareho sa amon nga sanay kami diri sa bukid, guys, simple na kaayo magluto sini. As in. <clears throat> Kag sa una nadumduman ko sa bukid, sa amon didto sa Candoni, sa Pagnanawon <coughs> dapit. Kung once nga way gani kami sud-anon, guys, ang ginapilian namon kung hindi kami malag-as sa sapa, sa istaka, para makakuha kami taywan, daroy, haluan. <clears throat> Manguha kami igi, guys, hindi gani kuol, paluaron na siya, guys. Ginabutangan namon ang tubig sang katumbal para magluad dasig ang kuol kag ang igi, kag amo na ang amon, guys, nga sanlagon, kag butangan gamay nga labog. Sus, sa pagkanamit na, kag amo gid ang ginakahidlawan ko, guys. <clears throat> Kag kung daw laka-laka man ang igi kag kuol sa talamnan, guys, madamo ka sa makita nga amo sini udag. Amo na siya, guys, ang amon ginakuha kag ginaluto. Sang una, nadumduman ko, <clears throat> talagsa kami sa malaka gasud-an baboy, isda didto sa uma. Amo lang ni, guys, mga udag, takway. Wala kami, sa nadumduman ko, guys, wala kami maayo ya gautan gata. Pasin bitsin lang, guys, sa amon ya, guys, didto sa uma. Good na. Amo na siya. <clears throat> Amo na gani siling ko, guys, nga basta sa uma ka, guys, tanan nga mga pagkaon nga halos hindi mo makaon diri sa syudad sa libre. Sa uma, basta mapisan ka lang maglibot-libot kag mangita, makakaon ka gid kag <clears throat> bisan paano, guys, <coughs> makasurvive ka. Pero kung anad ka gani sa hapos, guys, kag tamaran ka ya magtusaw kag maglasak sa mga lutak, syempre, guys, <clears throat> pilion mo na lang gid nga magbakal na lang. Kay kami ya, guys, naanad kami ya nga manguha gid sa talamnan. Sa ari na siya, guys, sa kilid sang bubon. Mga bisan paano, guys, nakahidlawan namon amo sini nga mga pagkaon. Diba? Ay, kadamo sang ulan. Ti hanggang diri na lang, guys, ang akong video. Thank you so much for watching. Bye-bye. <laughs> Hello. <laughs> Ti, thank you so much for watching, everyone. Bye-bye. Hello.